Sa dulo ng lahat ng bagay, may isang aklat na binabanggit sa Biblia, isang banal na talaan na tinatawag na Aklat ng Buhay. Hindi ito katang-isip. Sa Aklat ng Pahayag at sa maraming bahagi ng banal na kasulatan, binigyang diin na ang sinumang ang pangalan ay hindi nakasulat sa aklat na ito ay haharap sa walang hanggang kapahamakan. Isang tanong ang pumupukaw sa ating puso: ikaw ba ay nakasulat sa aklat ng buhay? Hindi sapat na maging mabait. Hindi sapat ang tradisyon o relihiyon lamang. Ang tanong ay mas malalim. Nabubuhay ka ba ayon sa kalooban ng Diyos? Sa video na ito, tatalakayin natin ang kahulugan ng Aklat ng Buhay, paano masisigurong tayo'y bahagi nito, at bakit napakahalaga ng ating mga araw sa mundong ito bilang paghahanda sa buhay na walang hanggan. Kung nais mong higit pang maunawaan ang mga huling araw, ang kahulugan ng kaligtasan, at ang mga propesiya sa Biblia, mag-subscribe ka na ngayon sa Buhay Sinag. I-like ang video na ito, i-share sa mga mahal mo sa buhay, at samahan mo kami sa paghahanap ng katotohanan sa liwanag ng pananampalataya. Ang Aklat ng Buhay ay isa sa mga pinakamatinding simbolo ng pag-asa at babala sa buong kasulatan. Binanggit ito sa Lumang Tipan, ngunit lalo itong naging sentro sa Aklat ng Pahayag. Sa Pahayag dalawampu't labindalawa at labinlima, malinaw na sinabi na ang sinumang hindi natagpuang nakasulat sa Aklat ng Buhay ay itinapon sa lawa ng apoy, isang direktang reperensya sa hatol ng Diyos sa huling araw. Ang aklat na ito ay hindi lamang simbolikong talaan, kundi isang tunay na tanda ng kaligtasan. Hindi tulad ng mga aklat sa mundo, ang nilalaman ng Aklat ng Buhay ay hindi basta-basta nabubura o nadadagdagan. Ito ay bunga ng relasyon sa Diyos at ng tunay na pananampalataya. Sa Lumang Tipan, si Moises ay nanalangin na burahin na lamang ang kanyang pangalan sa aklat ng Diyos kaysa mapahamak ang bayan ng Israel. Ito'y nagpapahiwatig na may mga pangalan ngang nakasulat at maaaring hindi na mailista kung ang puso'y maligaw. Sa Bagong Tipan, paulit-ulit na ipinaalala ni Jesus na ang tunay na kagalakan ay hindi lamang sa mga himala o kapangyarihan kundi sa katotohanang ang ating mga pangalan ay nakasulat sa langit. Sa Lucas sampu twenty, sinabi niya, "Magalak kayo na ang inyong mga pangalan ay nakatala sa langit."
Isa itong kumpirmasyon na ang Diyos ay may talaan ng kanyang mga tapat, isang napakasagradong listahan na sumasalamin sa buhay na walang hanggan. Ngunit ano nga ba ang batayan para maisulat ang pangalan ng isang tao sa aklat ng buhay? Ayon sa Biblia, ito ay hindi nakabase sa gawa o ritual lamang, kundi sa tunay na pananampalataya kay Kristo at sa buhay na bunga nito. Ang pananalig ay kailangang may kalakip na pagsisisi, pagsunod, at paglalakad sa katuwiran. Kaya't ang pagiging Katoliko o Kristiyano ay hindi garantiya, kundi isang paanyaya sa mas malalim na pagsunod. Maraming nagtatanong, kapag nakasulat na ba ang pangalan ko, hindi na ito mabubura? May mga talata sa Biblia na nagpapahiwatig na ang pangalan ay maaaring mawala kung ang tao'y tatalikod sa Diyos at mamumuhay sa kasamaan. Kaya't ito'y hindi dahilan upang maging kampante, kundi paalala na ang pananampalataya ay dapat alagaan, linangin at isabuhay araw-araw. Hindi rin dapat ituring ang aklat ng buhay bilang isang listahan para sa piling tao lamang. Sa halip, ito ay bukas sa lahat ng tumatanggap sa Diyos ng tapat. Hindi mahalaga ang nakaraan mo, ang edad mo, o ang kalagayan mo sa buhay. Ang mahalaga ay ang desisyon mong sumunod sa Diyos ngayon. Sa biyaya niya, lahat ay may pagkakataong maisulat sa aklat ng buhay. Ang aklat ng buhay ay isang paalala na may wakas ang lahat. Hindi habang panahon ang pag-iral natin dito sa mundo. Kaya habang may pagkakataon pa tayong mabuhay sa liwanag ng katotohanan, huwag nating sayangin ito. Sapagkat darating ang araw ng paghuhukom at ang tanong ng langit ay simple. Ikaw ba ay nakasulat sa aklat ng buhay? Ang mga nakasulat sa aklat ng buhay ay hindi mga perpektong nilalang, kundi mga taong tunay na yumakap sa habag at biyaya ng Diyos. Sa maraming bahagi ng Biblia, ang pagkakasulat ng pangalan sa aklat ay laging kaugnay ng pananampalataya, pagtitiis, at katapatan sa Panginoon hanggang wakas. Ibig sabihin, ito ay bunga ng isang malalim na relasyon sa Diyos, hindi lamang ng panlabas na relihiyon o pamumuhay.
Sa Filipos apat tatlo, binanggit ni San Pablo ang ilang mga kasama niyang lingkod ng Diyos at sinabi niyang ang kanilang mga pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay. Isa itong patunay na ang mga taong tunay na naglilingkod, nagsasakripisyo at namumuhay sa katapatan kay Kristo ay kinikilala ng Diyos sa langit. Ang aklat ng buhay ay hindi tungkol sa sikat o kilala, kundi sa mga tapat. Sa aklat ng Pahayag tatlo lima, sinabi ni Jesus na ang magtagumpay ay hindi ko buburahin sa aklat ng buhay. Muli, ito ay pagpapatibay na ang katapatan at pagtatagumpay laban sa tukso at kasalanan ay mahalagang bahagi ng pananatili sa talaan ng langit. Kaya't ang pananampalataya ay hindi lamang pasimula kundi isang paglalakbay na may katapusan, at ang gantimpala ay walang hanggang buhay. Ang mga martir, ang mga santo, at ang mga ordinaryong mananampalatayang tahimik na namumuhay para sa Diyos, sila ang mga halimbawa ng mga taong malamang na nakasulat sa aklat na ito. Ngunit tandaan, hindi tayo makakatiyak batay lamang sa panlabas na anyo. Ang Diyos lamang ang nakababatid ng laman ng puso ng bawat isa, kaya't hindi tayo nararapat humusga, kundi mas lalo pang magsikap sa ating personal na ugnayan sa Kanya. May ilang teologo ang naniniwala na ang lahat ng tao ay orihinal na nakasulat sa aklat ng buhay, ngunit nabubura ang pangalan kapag tinanggihan ng tao ang Diyos. Ang iba naman ay naniniwala na isinusulat lamang ang pangalan kapag tinanggap ng isang tao ang kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo. Anuman ang pananaw, malinaw ang aral. May mahalagang kaugnayan ang ating pananampalataya at pamumuhay sa ating kalagayan sa aklat ng buhay. Sa kabilang dako, may tinatawag din sa Biblia na Aklat ng Mga Gawa, kung saan nakatala ang lahat ng ginawa ng tao. Ngunit sa huling paghuhukom, ayon sa Pahayag dalawampu't labindalawa, ang huling sukatan ay kung ang pangalan mo ba ay nakasulat sa aklat ng buhay. Sapagkat kahit marami kang ginawa, kung wala ang pangalan mo sa aklat na ito, hindi mo matatanggap ang buhay na walang hanggan. Kaya't mas mahalaga kaysa sa anupamang tagumpay, kayamanan o pagkilala sa mundong ito ay ang pagkilala ng langit sa iyong pangalan. Isang pangalan na hindi lamang kilala ng mga tao, kundi nakaukit sa puso ng Diyos. Ang tanong, nabubuhay ka ba bilang isang anak ng liwanag o isa ka bang nakikisabay sa kadiliman ng mundo?
Sa Aklat ng Pahayag dalawampu't labinlima, malinaw ang babala. Ang sinumang hindi natagpuang nakasulat sa aklat ng buhay ay itinapon sa lawa ng apoy. Isa itong matinding pahayag na hindi dapat balewalain. Hindi ito simpleng parusa. Ito ay simbolo ng walang hanggang paghihiwalay sa Diyos. Kung ang pangalan mo ay wala sa aklat na ito, ibig sabihin, wala kang bahagi sa kaharian ng langit. Hindi sapat ang pagiging relihiyoso kung hindi ito kaakibat ng tunay na pagbabalik loob sa Diyos. Maraming tao ang kumikilala sa Diyos sa salita ngunit hindi sa gawa. Sa Mateo pito dalawampu't isa hanggang dalawampu't tatlo, sinabi mismo ni Jesus na, hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa kaharian ng langit. Kaya't hindi sapat ang pagkakaalam, ang mahalaga ay ang pamumuhay ayon sa kanyang kalooban. Nakakatakot isipin na may mga taong umaasang sila ay ligtas, ngunit sa huli, hindi pala. Isang bagay ang malinaw, ang Diyos ay makatarungan at ang kanyang pasya ay hindi nakabase sa damdamin kundi sa katotohanan. Ang aklat ng buhay ay hindi pwedeng manipulahin, hindi mo ito kayang bilhin, linlangin, o pasukin sa daya. May ilang bahagi sa Biblia na nagsasabing may mga pangalang pwedeng mabura mula sa aklat ng buhay. Sa Exodo tatlumpu't dalawa, tatlumpu't tatlo, sinabi ng Diyos kay Moises, "Ang sinumang nagkasala laban sa akin ay siya kong buburahin sa aking aklat." Ibig sabihin, ang pagsuway, pagtalikod, at sadyang paglapastangan sa Diyos ay nagdadala ng matinding panganib sa ating kaligtasan. Hindi rin sapat ang mga mabubuting gawa kung ang puso ay malayo sa Diyos. Maaaring tumulong ka sa kapwa, pero kung ikaw ay walang pananampalataya, wala kang ugat sa aklat ng buhay. Ang mabuting gawa ay bunga lamang ng tunay na pananalig, hindi kabaligtaran. Ang panlabas na kabutihan ay walang halaga kung hindi ito umaagos mula sa pusong tumatanggap sa Diyos. Ito ang dahilan kung bakit binigyang diin ni Jesus ang pangangailangang ipanganak na muli, isang espiritual na pagsilang na nagmumula sa Espiritu ng Diyos. Hindi ito tungkol sa paglipat ng relihiyon, kundi sa isang personal na desisyon na talikuran ang kasalanan at tanggapin si Kristo bilang tagapagligtas.
Sa huli, ang tunay na panganib ay hindi ang impyerno mismo, kundi ang mawala sa piling ng Diyos magpakailanman. Ang pagkakabura sa aklat ng buhay ay hindi lamang pagkawala ng pangalan. Ito ay pagkawala ng pag-asa, ng kahulugan at ng buhay na walang hanggan. Kaya habang may panahon, piliin nating mamuhay sa katotohanan at sa liwanag ng kanyang biyaya. Maraming Kristiyano ang nabubuhay na may takot. Nakasulat ba ako sa aklat ng buhay? Ngunit ang Biblia ay nagbibigay ng malinaw na pag-asa. Sa Juan tres disisais, sinabing, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, ang pananalig kay Jesus ang unang hakbang upang mapabilang sa mga nakasulat sa aklat ng buhay. Ngunit hindi natatapos sa pananampalataya ang lahat. Ang tunay na pananampalataya ay may kasamang pagsunod. Sa Filipos dalawa, labindalawa, pinaalalahanan tayo ni San Pablo na ipagpatuloy ninyo ang inyong sariling kaligtasan na may takot at panginginig. Hindi ito nangangahulugang maliligtas tayo sa sarili nating gawa, kundi ipinapakita nito ang halaga ng buhay na may kabanalan, pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan. Ang pagkakaroon ng pangalan sa aklat ng buhay ay bunga ng relasyon sa Diyos, hindi ng relihiyon lamang. Tanungin mo ang sarili, may personal ba akong relasyon kay Kristo? Ako ba'y nagsisisi sa kasalanan ko at nagsusumikap na lumakad sa katotohanan? Kung oo, may kapayapaan kang matatagpuan sa kanyang mga pangako. Mahalagang manatiling tapat hanggang wakas. Sa Pahayag tatlo't lima, sinabi ni Jesus, ang magtagumpay ay daramtan ng puting kasuotan at hindi ko buburahin ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay. Ang pagiging matapat hanggang wakas ay isang pribilehiyo at panawagan sa bawat mananampalataya. Isang paalala na sa kabila ng kahinaan, ang biyaya ng Diyos ay sapat upang tayo'y manatili sa Kanya. Minsan, akala ng iba, hindi na nila kayang bumalik sa Diyos dahil sa laki ng kasalanan kanilang nagawa. Ngunit tandaan, walang kasalanan na mas malaki sa awa ng Diyos. Ang aklat ng buhay ay hindi isang listahan ng perpekto, kundi talaan ng mga taong pinatawad, binago, at patuloy na minamahal ng Diyos.
Maaari kang magsimula ngayon. Sa isang taimtim na panalangin ng pagsisisi at pagtanggap kay Kristo, sinisimulan mo ang paglalakad patungo sa tunay na buhay. Hindi ito magaan, ngunit tiyak ang gantimpala, isang pangalan na hindi kailanman mabubura, isang buhay na walang hanggan. Sa huli, ang tanong ay nananatili. Pipiliin mo bang lumakad sa liwanag ng Diyos o mananatili sa dilim ng kasalanan? Ang desisyon mo ngayon ay maaaring magtakda ng iyong pangalan, kung ito ba'y nakasulat sa aklat ng buhay o hindi. Sa kabuuan ng ating pagninilay tungkol sa aklat ng buhay, malinaw ang mensahe. Hindi sapat na alam lang natin ang tungkol dito. Dapat tayong mamuhay ng may layunin, pananampalataya at pagsunod. Ang aklat ng buhay ay hindi kathang-isip o simbolo lamang. Ito ay isang tunay na espiritual na talaan ng mga kaluluwa na tumanggap sa Diyos at namuhay para sa Kanya. Ang ating buhay ay may direksyong patungo sa langit o sa pagkawala at ang araw-araw nating desisyon ay may epekto sa ating kinabukasan. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging tapat sa Diyos kahit sa gitna ng kahinaan. Ang mga pangalan sa aklat ng buhay ay hindi produkto ng pansamantalang damdamin, kundi ng paninindigang nag-ugat sa pagsisisi, pananampalataya at patuloy na paglalakad kasama si Kristo. Kaya't sa mga nanonood ngayon, ang hamon ay malinaw. Kumusta ang puso mo? Nakatayo ba ito sa katotohanan ng salita ng Diyos o nababalutan ng kasinungalingan ng mundo? Huwag mong hayaang lumipas ang isa pang araw na hindi mo hinaharap ang tanong na ito. Ang aklat ng buhay ay hindi isang bagay na maiiwan sa huling sandali. Ito ay paanyaya ng Diyos ngayon na tanggapin mo siya, sumuko sa kanyang kalooban at magtiwala sa kanyang biyaya. Kung naghahangad ka ng kapayapaan, ng katiyakan at ng tunay na buhay, hanapin mo si Jesus. Sapagkat kung ang pangalan mo ay nakasulat sa kanyang aklat, walang kapangyarihan sa langit o sa lupa ang makakapag-alis nito. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito para mas maunawaan ang kahalagahan ng Aklat ng Buhay, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa Buhay Sinag, at i-share ito sa iyong pamilya at mga kaibigan. Maaaring ang simpleng pag-share mo ay maging daan para may isa pang kaluluwang mapalapit sa Diyos. Hangarin nating lahat na sa araw ng paghuhukom marinig natin ang mga salitang nasa aklat ang iyong pangalan.